Happy 100K followers!
Happy 100K followers!
<laughs> Daddy. <laughs> Ano ginagawa mo?
Ang video ka na naman. Eh, nagagawa ko ng mga balloons kasi 100K followers na tayo, di ba?
Yay! <laughs> Celebrate tayo? Ah?
Yes.
Grabe na.
Pakakainin ko kayong lahat.
Grabe naman, sa Tagaytay pa tayo magsa-celebrate.
Pakita mo sila lahat ng pakakainin.
Ayan o. Happy 100K!
100.
Kami din, shoutout mo.
Ano, Shopee 100?
Ano siya? Happy 100?
Rinig ko Shopee 100 eh.
Sabihin na secret.
Ano?
Birthday din kasi ni Kuya ngayon.
<laughs>
Siguro coincidence lang naman. Galingan mo kumanta happy birthday ah.
Okay. Para?
Para hindi tayo singilin.
<laughs>
Wala tayong pambayad, mahal dito.
Sasabit lang tayo.
Sabit lang. Siguro sa 1M makakapag-celebrate na tayo ng sarili natin. Ngayon, sabit-sabit muna.
Happy 100K Simpleng Couple!
Happy 100K simpleng couple!
Woo!
Hello.
Excited ka na ba makikain?
Sobrang excited na ako makikain. Tinapat ko talaga yung 100K followers na to.
Makiki 100K tayo. Pero ang totoo, 30 years old pa lang si <laughs>
Dito tayo ngayon sa Ridge Park. Grabe, sobrang ganda dito. Taal Volcano. Katapat to ng SMDC. Tagaytay. <laughs> Maraming salamat sa 100,000 na followers. Patuloy tayo magpapasaya ng bawat Pilipino. <laughs> Parang Eat Bulaga eh.
Team Smile.
Patuloy tayo magpapasaya ng mga simpleng pamilya, simpleng tropa, simpleng tao, simpleng kaibigan, lahat ng simple. Okay?
Yes.
Magpaparami pa tayo ng magpaparami at magpapasaya pa tayo ng magpapasaya.
Yes.
Okay?
Okay. Yung mga sinishare namin sa inyo guys, ano yun eh, daily life talaga namin ni Miggy. Kaya sobrang grateful namin na na-appreciate nyo siya. At saka isasama pa namin kayo sa madami pa naming adventure!
Adventures guys, abangan nyo.
<laughs>
Nako.
Ang daming twist sa mga susunod na buwan. <laughs>
Ako hindi ko alam kung ba't ako naging vlogger, pero yun yung magpapasaya sa asawa ko eh. Wala naman akong magagawa. Kaya, naka-video ka na naman!
Naka-video ka na naman! <laughs>
Simple couple.
Simpleng couple. <laughs>
Simpleng couple.
Wow! Ang ganda! Ang asad dyan.
Wow! Alam na.
Parang alam ko yan ah. Tweeting!
Thank you.
Welcome. Salamat talaga kung di mo birthday, hindi kami makaka-celebrate. <laughs>
<laughs> Sakto na naman.
Sakto na naman. Sakto na naman. Sakto.
Talagang yung timing ng simpleng couple, perfect na perfect.
Sakto na naman. Parang nasusulat, guys.
Nasusulat.
Sulat.
Oh.
Magubad ka dito.
Ay, bagay rin kay Ate Julie.
Daddy, oh. Eh, parang sa akin magubad.
<laughs> Yan, yan. <laughs>
Sensor Dory.
Yeah. Itapa. Happy birthday talaga, Kuya Noy. Birthday to you.
Sarap ng pagkain natin, guys. Libre na naman.
Ito yung kare-kare.
Yum, yum, yum.
Di patay.
Sarap nito. Ang sarap ng kare-kare. Sulit ba?
Sulit.
Ha?
Busog na busog ako.
Sulit yung ano, birthday.
Balloons lang. Balloons lang ang puhunan, guys.
<laughs>
Ganun lang.
Balance lang ang bag natin.
Ganun lang.
Tapos busog na busog tayo.
Oh, grabe, napakasarap naman.
Tanong natin kay Kuya Noy kung magkano yung bill.
Manipis.
Buti na lang.
Pwede pa daw tayo kumain.
Oo nga. Sa 200k, antayin natin may mag-birthday ulit.
Ha?
Pagka may nag-birthday, kahit ang followers natin na dagdag 1K lang, isi-celebrate natin yun.
<laughs> Makikiselebrate tayo.
<laughs> Oo.
So, ganun yung gagawin nating diskarte. Kung gusto niyo makiselebrate sa tuwing madadagdagan yung follower niyo, humanap kayo ng may birthday.
Magbe-birthday.
<laughs>
<laughs> Applicable din naman yan sa binyag, tsaka sa ano, kasal.
Oo.
Yan.
Baka merong magpapa-birthday dyan o magpapabinyag dyan. Sabihin niyo lang, makikiselebrate po kami. <laughs>
Kami na nag-i-invite sa sarili namin.
Happy 100K!
Bye-bye! Bye!
Bye!